Ayan, ah, good morning. Um, nine A M ng ano, ah, September twenty-three, ayan, nandyan na kami sa clinic. Ayan, sa Cubao Animal Clinic. Ayan, dyan ako nagpapakapon dahil meron silang promo ngayon, kaya, ah, magpa-, nagpakapon ako ulit ng dalawang pusa. Ayan. Ayan yung harap ng ano, ng clinic is dyan kami bumaba kanina kasi, ah, talagang tabi lang talaga sila ng ano, ng kalsada. Ayan, tapos mamaya pagpauwi is tatawid lang kami. Tatawid lang kami. Ganun lang. Kaya ang ganda ng ano nila kasi pagbaba mo is ano agad, ah, clinic na agad. Ayan, galing ng Marikina yung sa harapan na yan, mga jeep na yan, galing ng Marikina, ganyan. Tapos pagtawid, pagka pauwi, patatawid na lang. Ang galing. Ganun lang ang ano, kaya mabilis lang ang pag-ano ng pagsakay. Hindi na ma-, hindi ka na mahirapan pagsakay. Ayan, ay nakatambay kami diyan sa may ano, tsaka nabibilang ko na yung mga train, ah, L R T na dumadaan diyan. Mga train na dumadaan at bibilang ko na. Ayan, tambay-tambay. Nakakainip din kaya ang maghintay. Halos anim na oras. Ang tagal. Ayan, sa dami nagpapakapon is sobra kami natagalan. Ayan, at umulan na talaga. Ang lakas na, ang lakas na ng ulan, oh. Sobrang lakas ng ulan. At binaha na talaga. Tatawid sana kami.
Saan tayo pupunta, ha?
Kaya lang masyadong mataas ang ano, hindi na lang. Ang ginawa na lang namin is, ah, nag-ano na lang kami, ah, ah, seven eleven na lang, ayan.
Saan tayo dadaan? Baka hindi tayo mababa.
Para lang makakain kasi nagugutom na talaga, super gutom na kami. Ayan, yung binili ko is ano, siopaw tsaka donut. Yung sa anak ko is magkanin siya.
Siopaw. Lakas.
Malakas pa rin ang ulan, oh. Ayan, September twenty-three. Ayan. Ayan, tapos na ang pusa namin. Nakapagpahinga na ng matagal. Ayan. Ano na yan? four and four P M na yan. So, sobrang tagal namin. Ayan, madaming mga pusa. Yung pink na yun, yun yung fifteen talaga yung ano niya eh. fifteen ng pusa talaga eh. Ayan, yung kasamang may sakit. Ayan, tapos na. Ayan, Happy, dyan ka muna ha. Ayan, nakapuna yan si Happy. Dyan ka muna, Happy, ha. Ayan. Ayan, yung dala-dala ko kanina. Napaka, ano ng bag ko ng dala-dala. <laughs> Ayan. Ayan, ang bag ng nanay ng pusa. Ayan. Pero hindi naman nagamit yung mga dinala-dala ko. Siyempre, naninigurado lang tayo kasi nga, alam nyo na, mahirap na kasi baka mamaya dumumi o di kaya'y kung anong gagawin ng mga pusa. Ayan, dala-dala ko yung mga papel nila, oh.
Ayan, mga papel nila, mga yung, andyan yung mga papeles nila. Pwede na siya mag, sila mag-travel. Dala-dala ko. Ayan. Ayan. Tissue. Dami-dami ko mga dala-dala. Siyempre, iba talaga yung nanay na pusa. Ayan, yung ano ngayon, yung reseta ngayon nila. Ayan. Dalawa yan sila, reseta, tsaka, ayan, kung paano inumin yung gamot. Yung gamot ng mga pusa ko na kinapon. Dalawang pusa pinakapon ko ngayon, si Happy tsaka si Embo. Ayan. Ah, ito, ah, para sa kirot, tsaka, ayan, ang Cefalexin, para sa antibiotic, ayan. Bukas na sila inom ng gamot kasi nga, ngayon is okay pa naman sila, meron pang gamot. Ayun yung basura, syempre, nagmerienda yung anak ko doon, walang basurahan doon. Kaya, bit-bit natin yung basura pa uwi. Hindi naman pwedeng iwan-iwanan yan doon. Yung tubig. Ayan, walang mapag-iwanan, walang basurahan, walang basurahan doon. Ayan ito, basahan ito. Dinala ko lang talaga ito, malinis naman ito kasi nga, ah, baka mamaya, naisip ko, baka mamaya, ano, ay yan yung kulungan na dala na, baka mamaya, dumumi, o di kaya ano, edi, bas para mayroon tayong basahan, itatapon na lang yan. Pero hindi naman nagamit. Kababait na mga alaga ko. Ayan, meron tayong alcohol. Kababait ng mga alaga ko, syempre, hindi sila gumawa ng ganon kahit na nag-fasting naman kasi yan sila. Ayan, basang tissue. Bay, nahulog. Ay, mga face mask. Malinis to, face mask na to. Ayan. Mga plastic. Meron akong mga plastic na dala kasi syempre, alam nyo na, kailangan is, ayan, pa-, pamaypay. Tsaka nadaan ako doon sa hardware. Bumili na ako ng Vulcasin kasi kailangan ko yan. Ayan laman ng bag ng nanay na pusa. Ayan. Syempre. Dala, parang, parang ano, parang baby. Parang baby ang ano, kasama namin. Syempre, may pulbo, may powder, may baon, Katinko, may baon na Efficascent oil, <laughs> may baon na salamin. Grabe, no? Ayan. Ayan lang. Kaya, ay, yun talaga eh. Yan lang yung ating baon. Hello mga kasari. Ayan, kamusta kayo? Ayan, kamusta kayo mga kasari?
Ayan, ngayon ay ano, ah, ano bang date ngayon? Wait lang. Ayan, ngayon ay September twenty-four. Ayan, grabe, ang bilis, twenty-four na. twenty-four na mga kasari. Ang bilis ng araw, ang bilis ng panahon. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Kamusta sa inyong lugar? Ayan. Kahapon umuulan eh. Ngayon, medyo makulimlim ngayon. Ayan, ah, kahapon nagpakapon ako ng ano, ng dalawang pusa na naman namin. Ayan, um, update ko lang kayo sa ano, sa eleven kong pusa is, ang kap-, nakapon na doon is pito na. Ayan. Nakapito na ako. Parang kailan lang, parang, parang kailan lang <laughs> yun. Ayan, kahapon naman yung dalawa. Meron pa natirang, ano, ah, apat na lang. Yung dalawa is, ah, baby pa naman sila. Tapos, sa susunod, pag meron sa susunod na ano, na buwan, sabi naman kasi doon, baka October, baka meron ulit promo. Ayan, kaya, ano, ah, yung dalawa uli ipapakapon ko. Ayan, bali, ano lahat, bali, ang nagagastos sa pag, sa pagkapon is, ano rin, one two rin, pero dalawang pusa na. Dalawang pusa na, kasi nakapromo sila ng, ano, nakapromo sila ng kapon sa mga lalaki. Pag three hundred kasi, three hundred siya. Tapos, ang iba dun is mga gamot na, kasi yung antibiotic, may mga, may mga gamot silang binibigay, pero, ano, ah, requirement yun. Pero ano, ah, hindi na kasi ako kumukuha ng ano, ng, kaya nakaless din ako ng, ng ano, ng two hundred. Kasi nga, yung cream, hindi ko, hindi na ako kumukuha ng cream kasi, nung una kong pagpapakapon doon ng mga pusa is, nakabili na ako ng cream. Siyempre, hindi naman agad-agad mauubos yun. Madami pa, kaya, kaya ayun, hindi muna ako bumibili. Dalawang beses na ako nagpakapon doon na hindi na, hindi muna ako bumibili kasi, ah, pagka cream naman kasi, ah, betadine tapos cream, kaya, kaya medyo ano, matipid siya. Matipid yung ano, okay naman ang, ang ano doon. Kaya lang kahapon kasi sobrang dami. Tsaka sobrang natagalan talaga. Kaya parang nakakaano din kasi. Kaya lang wala kang magagawa kasi nga ano, ah, wala eh. Tapos bigla, tapos umulan pa, inabot pa ng ulan. Kaya ayun.
Ayan, sana makaraos din na ano, makapon lang yan silang lahat, okay na yung pakiramdam ko kasi ang iisipin ko is pagkain na lang talaga nila. Ka- kasi ano kasi yung yung mga yung lalaki kasi pag ano nag maingay eh, maingay sila kaya kailangan talaga ipakapon. Nag-iingay. Buti yung dalawang babae, babae is napakapon ko na. Ngayon nga, tumaas na eh. Yung promo nila ngayon, seven hundred na. Dati nung pinakapon ko yung dalawang babae, six fifty. Tumaas na. Tapos yung ano, yung yung sa antibiotic pag i-inject is seven hundred na. Dati six fifty. Tumaas na talaga sila. Ay, ah, seven hundred ngayon, seven, eight hundred na. Ganon, ganon. Tumaas na talaga sila. Ayan. Talagang nakisabay din sa taas ng mga <laughs> ano. Ayan, kaya tayo is, ako, ako talaga ano eh, syempre mga nakakaawa din mga alaga natin na yan, kaya pinagtsatsagaan natin. Ayan, kaya ngayon, ah, meron silang gamot dyan. Ah, papainom ng hanggang seven days yung antibiotic. Kasya naman yung isang bote, hati silang dalawa. Kasya naman yun. Mas, mas ano pa nga eh, mas tipid. Kaya mas maganda talaga dalawa, dalawa agad ang ano mo eh, ang ipakapon mo para sa isang bote is hati sila. Kasi pagka isa lang, kabibigyan ka lang ng kalahating ano, kalahating gamot. Pero ang babayaran mo yan, ano, gano'n parang hati-hati rin. Hinahati-hati nila. Ayan, buti na lang ako pag nagpakapon is dala-dalawa, tig-dalawa. Dala-dalawa. Ayan. Kaya sa susunod ulit. <laughs> Sa susunod ulit ako magpapa, ano, ipapakapon yung ma, yung ano, yung pinakabunso, matagal-tagal pa yun eh. Kasi ano, syempre baby pa sila. Kaya matagal-tagal pa. Ayan. Ayan, ito lang yung isa, tulog-tulog lang. <laughs> Tulog-tulog lang dyan sa timbangan. Yung mga makukulit na mga pusa. Ayan, sino yung mahilig mag-alaga ng pusa dyan? Diyos ko, napakara. Kahapon nga, ano eh, meron akong kasabay doon. Kasi sa dami nagpakapon, yung huling dumating is, ang dala niyang pusa is fifteen. Tapos dala-dala pa niya yung ano, yung may sakit nilang pusa kasi wala na maiwanan sa bahay, nakadextrose. fifteen, tapos parang hirap kabisaduhin ng pangalan ng <laughs> ang dami. Ano siya, um, namumulot ng mga, yung mga nandiyan sa ano, mga inabandon na ng mga pusa. Inaampon niya. Ayan, naaawa siya sa mga ano. Eh, maganda lang talaga yung ganun. Kasi kaysa madisgrasya, di ba? Kasi kami nga, may, may naano nga kami dyan, no? Parang nakakaano lang kasi. Na pag nakikita mo, nasagasaan na, di ba? Kasi napabayaan na.
Nakakaawa. Ayun siya naman, may pangsuporta naman siya sa ganun. Meron siyang pangsuporta sa mga pusa niya. Kasi dapat kasi may pangsuporta ka talaga eh. Tapos meron talaga silang, kung tutuusin dapat may kwarto sila eh. Kaya, kaya yun ang maganda. <laughs> Meron silang sariling kwarto. Ay syempre parang nakahiwalay sila sa ano mo, dadalaw-dalawin mo na lang sila. Ayan, pag nagkaroon tayo ng sariling bahay, yun ang ano natin, ah, gawin natin, magkaroon sila ng sariling kwarto. Oo. Yan ang, yan ang plano, yan plano natin. Plano lang naman, <laughs> pero talagang parang ang ganda ng gano'n. Nandun sila sa isang kwarto. Syempre lalagyan mo ng mga tatlo o dalawang exhaust fan para ano, tapos gano'n na electric fan. Gano'n lang naman ang ano nila eh. Tsaka ano na sila, yung buhay nila, lalo na mga lumaki sa loob na mga pusa, sanay na sila sa gano'n. Tapos aanuhan mo nila sila ng mga yung higaan nila, parang ang tawag dito, yung patong-patong na higaan, doon na sila mahiga. May nakita na kasi akong gano'n eh. May nabibili nga gano'n eh. Pero pwede kang gagawa na lang ng gano'n para makatipid, di ba? Ayan, ayan na yung share ko sa inyo mga kasari. Um, ah, apat na lang, okay na. Tapos graduate na ako sa pagpapakapon.